Bagong video guys, panibago. Katatapos lang ng ulan. Yan, basa pa yung mga kalsada. Yan, basa pa yung mga ano, may tubig pa. Yan. Balik tayo sa sambayan natin, burger machine. Habang naghihintay bago dumilim. Ganda ng liwanag ng araw.
Tito Jun M!
Andun tayo sa tapat ng Will Johns. Oh, may pinapakita yung kaibigan natin. Malaking halimaw na isda.
Tito Jun M!
Kaya malaki.
San libo, bayad.
Oh, san libo daw ang bayad.
Bili ni sir.
Yan na, gana, yan na, gana. Yan na, gana, tanga lamos.
Tanigi.
Tanigi daw. San libo, malaki. Halimaw. Ang ganda ng sikat ng araw doon, oh. Ang ganda ng liwanag pala ng araw. Yan, paglubog. Paglubog ng araw. Sunset. Doon sa banda ron, maganda, oh. Iba, oh. Maulap pa po dito, guys. Uh, maulap po. Maulap pa siya. Yan po yung building ng Mike's. Dito yan sa Bangued. Dito pa rin tayo sa tapat ng Fairway. Fairway. Hardware po to. Abra Fairway. Hardware. Yan. Yan siya, oh. Abra Fairway. Sarado na po siya. Tapat ng Caltex. Caltex po yan. Yan, Caltex. Daming nagpapagas, guys, oh. Pila yan kanina. Tambay lang tayo dito. Yan yung dating blinag ko, yung nagtitinda na kaibigan ko nung napabili ako ng isda. Pero ngayon bumili ako ulit. Bumili ako ng malalaking hipon. Pasayan ang tawagin dito sa amin. Tambay lang dito tayo dito, padaan ng mga sasakyan na dumadaan. Video lang natin. Yan.
Top Street. Top Street po to. Papuntang, ito yung sinasabi nilang Barikir. Yan, yung pataas, yung Victoria Park na yan. Paakyat sa bundok. Yung paka, pakanan, etong pakanan na to, yan na po ang palabas ng Maynila. Yung pakanan na kalsada. Yan, kung saan ang galing yung kotse. Yan po papuntang Maynila. At dito naman po ang sentro. Papunta ng plaza ng Bangued. Pakita ko po ha. Papunta ng plaza ng Bangued. Sa mga balikbayan o kaya mga hindi na nakakaalala, yan po, papunta na ng Bangued yan. Papunta sa may Saint James Cathedral, Plaza. Ang pinakadulo nito, pagka diniretso mo, yung Abra Valley College. Yung puti na, yung puti na yon, yun yung Abra Valley College. Dali. Yan. Dito ka dadaan pagka papasok ka ng Bangued. Ang capital, capital town ng Abra, Bangued. Ito po ang pinakasentro. <clears throat> Dahil rin bumibili ng isda, oh. Na namimili. Daming dumadaan dito, guys. Dito kasi ang daan papasok ng Bangued, eh. Yung mga galing ng barangay, sa mga barangay na doon, uh, tsaka ibang munisipyo. Pagpasok nila dito sila dadaan kasi dito ang papasok ng Bangued.
Pagka pupunta ka ng Zone four o Plaza, hindi maaaring hindi ka dumaan dito kung galing ka dun sa ano, sa kabilang kabilang bundok na ba to, yung Burol, yung Victoria Park sa kabila niya. Dadaan ka, dadaan at dadaan ka dito. Pagka pupunta ka ng Zone four, Zone three, ganon, ito dadaanan mo. Ito ang parang pinaka-highway niya, papasok ng town ng Bangued. Marami rin yung nagagaling sa Victoria Park kasi may may daan po doon. May daan yun, galing sa mga ibang barangay. Tapos uh, babaybayin mo yung tuktok ng Burol, tuktok ng Victoria Park, tsaka bale pataas yun, tapos pababa ka naman, diyan ang labas mo. Sa may ano eh, sa may Victoria Park na nakano yan, diyan ang labas nyo. Papasok ng Bangued na yon. Dito ka dadaan. Gaya ng sinabi ko guys, uh, yung mga video ko, pinapakita ko, isa sa mga pinapakita ko ang Bangued na ngayon. Kasi iba to nung ano eh, iba tong bata pa ako ngayon, ang dami na nabago dito. Kaya yung mga matagal nang hindi nakapunta dito, kaya mga baguhan na pupunta dito, gaya yung mga balikbayan o ano, mga turista. Pwede nyo pong sundan yung video ko para makita nyo yung mga way, yung daan na inaano ko, at saka yung mga binibidyo kong mga establishmento, yung mga tindahan, para alam nyo kung paano kayo o kaya saan kayo mamimili. Hmm. Ay, pipicture din natin lahat, unti-unti lang yung Bangued. Ikakalat ko ang video ko sa buong Bangued para makita nyo at man. Bukana kasi ito eh, kaya kailangan ma makita rin. Bukana ng Bangued.
Shout out. Shout out kay Video. Oh, Brad.
Shout out! J B Seafoods!
Pa-subscribe mo channel mo.
<laughs> Ako ang channel ko.
Ah, hindi na. Hindi mo na inaano.
Ano
Ah, sige guys, hanggang dito na lang muna. At
one twenty-five, di ka?
tuloy-tuloy nyo pan panoorin ang video ko para ma, ma sama-sama tayong mamasyal. Kung saan man ako pupunta at kung nasaan ako, papakita ko mga video-video yung ginagawa ko. Ah, hanggang dito na lang guys. Ah, wag niyong kalimutang mag-solve, ah, mag-subscribe, like and share sa aking channel. Tito Jun M po. Tito Jun M T V pala. Ah, dinagdagan ko na ng T V. Tito Jun M T V. Please subscribe, like and share. Paalam.